Hi mga mi! So kahapon nga Mother Earth, dahil kami ay nakapagremedyo, nagtulungan kami ng asawa ko na makabili kami kaagad ng mga gamit ng mga bata. So syempre pag mag-asawa ka, kailangan yung magtulungan dalawa. So salamat din sa asawa ko dahil dinagdagan niya yung pera kong hawak kong pera para sa uniform at mga gamit nila. Dahil ka-Mother Earth, ako ay aalis. Pero bago ako umalis dito, I mean, may pupuntahan kasi akong lugar like Legazpi, magpa-check up ako. Inuna ko na muna yung mga kailangan nila para hindi na masyado, wala na ako masyadong iisipin yan ka Mother Earth. So mas importante kasi sa akin yung mauna sila. So ka Mother Earth, pinapipili namin sila at alam nyo ba ka Mother Earth, si Brett, sabi ko, "Brett, pumili ka na." Sabi niya, "Ay, wag na, mahal yan ma." Sabi ko, eh okay lang naman kasi deserve nyo naman talagang bumili ng gamit na makakapag-inspire sila. Pero hindi, talagang pinili yung mura lang daw talaga mama. <laughs> So natuwa naman ako kay Brett. Although okay lang naman talaga sana. Si Ate Snow, pumili naman siya ng mga gusto niya kahit may pricey siya at least. Kasi kumbaga okay lang sa amin kasi kung doon sila ma-inspired mag-aral, okay lang kasi deserve na deserve naman lahat ng mga bata na makapagpili sila ng mga gamit. Kasi ka-Mother Earth, ako nung bata ako talaga, naranasan ko talaga yung mga tawag dito, yung mga kinumpi-kumpi, tawag dito, nakalimutan kong Tagalog, yung parang recycle na gamit, yun yung gamit ko dati. So sabi ko parang ayoko maranasan nila yung papasok ka sa school na parang, although okay lang naman kasi 'di ba mas napupulso ka mag-aral, pero as long as kaya pa rin namin na remedyohan kung tinatawag, eh gagawin namin ang lahat yan ka Mother Earth. So si Sabrina, hindi ko muna siya binilhan ng notebook dyan kasi baka pagdating ng school, baka iba ang, kasi may mga code code color kasi yan sila Sab. Tapos si Ate Snow kasi, si Brett, I mean si Brett pala, binilhan namin siya ng matibay na bag. Kahit may presyo siya, okay lang. Para sa akin kasi mahal na yan. Mahal na mahal na ang presyo na ganyan. Sa iba siguro na mura lang. Pero para sa akin mahal na siya. Kasi pinili ko yung ano, ganito kasi para <laughs> ano, matibay na siya. Para hindi siya agad masira. Tapos shout out pala dyan sa kila Ate May, tapos kila Ate Rosie, ganyan. Nakabili na siya ng tawag dito, mga polo shirt na puti. Ayan, kasama si papa niya. Siyempre sa pagpili kasi iba din kasi yung kasama yung papa niya sa pagpili ng mga, syempre, mga panglalaki na gamit. Yan ka Mother Earth. So, alam niyo ba ka Mother Earth, nagtututor yan si Ate Snow. So, ang ano niya kasi, ang goal niya din kasi, sabi niya, para makatulong siya sa amin kasi nga, ang sitwasyon namin ngayon, di ba, may pinapaayos, tapos, basta hindi ko pwede sabihin, too much information lang. Kasama na yun na.
Ang binili ko na rin kay Sab ay pricey din to, pero may discount yan ka Mother Earth, 15%. Last year kasi yan din binili ko na brand ng shoes ni Sab dahil mas matibay siya compared doon sa binili ko dati nung nagsimula siya mag-aral, parang 300 or 250 ata yun. Ang bilis din masira. Parang 1 month lang. Samantalang ito, last year may binili ako na ganito na sapatos. Hindi pa rin siya nasisira. Talagang matibay siya. Baka naman, Barbie ma-sponsor. <laughs> So, ayan, pinapili ko si Sab.
Sabrina, di na ako mabay sa.
Pero ako talagang pumili.
Amo ha.
<laughs> Ako pumili ng bag. Ng sapatos. Tapos, inassist na siya natin. So, ayaw niya magpasukat kasi pupunta na siya dun sa may isang, sa may tawag dito sa mga electric fan ba yun? So, ayan. Thank you, Ate Snow. Thank you, thank you sa pag-assist sa kapatid mo. So, ayan ka Mother Earth. After nga dyan namin, kahapon lang yan ka Mother Earth, July 8. So, kinaumagahan, kaninang July 9, kasi hindi namin natapos lahat kasi inabutan kami ng gabi. Pumunta kami kaninang hapon sa DIY kasi si Snow naman ayaw niya ng mga pang girly-girly na bag. <laughs> Kaya bumili kami sa DIY ng gusto niyang bag. So, pinamimili namin sila ng gusto nilang bag. Kasi nga, gusto namin na parang pag pupunta ka ng school, at least nagawa din namin ang paraan para makaano sila ng gamit. Para hindi din sila kawawa. Kasi nga, naranasan namin nung bata. Ako, especially ako ha, naranasan ko talaga yung pupunta ako ng school na kahit sapatos, wala akong bagong sapatos. Kaya parang ayoko din naman iparanas sa kanila yan. So may nakita si Ate Snow na nagandang-gandang siya. So nagagandahan talaga siya ng sapatos. Pero hindi yan mahal, pero matibay. Ganyan din yung binili ko sa kanyang shoes. Parang ano siya, kalimutan kong tawag, parang leader. Hindi leader, basta matibay siya. So shout out sa mother after dito ay pumunta na kami sa bilihan ng uniform. Kaya lang hindi ko nagustuhan yung tela, kaya umalis kami. Kaya ayun na nga, kaninang umaga, pumunta kami, magbakal ako moskitero para sa tiil ko eh. <laughs> Tapos itong kay Snow, may lock. Nagustuhan niya yung bag kasi may lock daw. Pwedeng hindi mabuksan yung bag niya. Tapos pinili niya yung malaki para daw malagyan ng mga books. Ayan. So sa good luck sa new journey ba? <laughs> Sa ano, ngayong 2000 school year, 2024-2025. At yung water bottle, hindi ko yan nabili kanina kasi nagbago isip. Baka kasi sabi ko, kulangin na ako sa budget. Sabi ko, next time na lang din yung mga water bottle kapag meron na akong extra money. Yan ka Mother Earth. Pero bago mag July 29 or pasukan, dapat makabili na rin ako ng water bottle nila. Tapos yung ibang kailangan nila. So, Yan, natuwa naman sila. At natuwa na rin kami dahil masaya sila na at least meron na sila. At si Ate Snow, kukunin na lang namin yung uniform niya na ipapagawa. Yan, so hanggang dito lang muna ang ating vlog. Pasensya na kayo sa parang inaantok ako. <laughs> Inaantok ako sa gamot na iniinom ko, ka-Mother Earth. So hanggang dito na lang muna, ka-Mother Earth, ang ating video or aking vlog. Thank you sa lahat ng nanonood. At shout out po sa lahat ng nanonood ng aking YouTube channel, lalo na sa mga regarding tungkol sa mga ano, basta amo na. So, pagkagabi, nagbiyahe kami kagabi. So, bye, ka-mother, babush. Bye, love you all. Tapos na, bye.